Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 31, 2025 at tayo po ay nasa ika-22 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Sirach chapter 3 verses 19 to 21 and verses 30 to 31. Anak ko, maging mapagkumbaba ka sa pagtupad ng tungkulin at mamahalin ka ng mga malapit sa Diyos. Habang ikaw ay dumadakila, lalo ka namang magpakumbaba. Sa gayoy kalulugdan ka ng Panginoon. Huwag mong hangaring maunawaan ang mga bagay na lampas sa iyong kakayahan. Huwag mong saliksikin ang hindi mo kayang malaman. Nililimi ng matinong tao ang mga talinghaga. Nawiwili silang makinig pagkat nais nilang matuto. Kung ang tubig ay nakamamatay ng apoy, ang paglilimos ay nakapapawi ng kasalanan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at mula po dito sa Minor Basilica of San Pedro Bautista, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito na kung saan ating pinagninilayan ang aklat ni Sirach na kung saan ang paalala niya na habang tayo ay dinadakila o dumadakila, nawa lalo naman tayong maging mapagpakumbaba. Sa mga nangyari sa linggong ito, napakaraming masasakit na Mga palitan at salitaan ang narinig natin dahil lamang sa mga bagay na hindi rin naman pinagnilayan o nagkulang tayo sa tinatawag na discernment, no? Dahil marami po ang nahusgahan dahil sa kanilang di ko alam kung pagyayabang ba o kung ano man ang intention nila kung bakit pinopost lahat sa social media ang kung ano man ang mayroon sila. Pero yun nga po, no, dahil sa mga issue ng corruption, talagang marami po ang mga nasasaktan din. Siyempre, unang-una na, maraming mga tao ang naghirap dahil sa pagnanakaw at marami din tao ang wala namang kinalaman pero nasasaktan dahil nga sa ganitong mga pangyayari. Kaya sana po, no, panatilihin natin yung magkaroon tayo ng prudent o prudence na tinatawag na hindi naman lahat kailangan ni pangalandakan, hindi lahat ay kinakailangan na i-flex mo sa social media para lamang makakuha ka ng atensyon. Kasi bahagi ng atensyon ay hindi naman lahat papuri, kundi kasama dyan, kung gusto mo ng atensyon, eh, nandiyan dyan yung mga paninira, mga negative comments, negative na o mga negatibong mga masasabi ng mga tao sa iyo. Kaya mag-ingat-ingat po tayo, no? Hindi lahat ay dapat na ipinapakita, hindi lahat ay kailangan, bagamat na sabi nga, maging proud ka sa achievement mo, pero dapat malinaw sa iyo, no, na kung bakit mo ito pinapakita. Kasi siyempre, marami ang mapanghusga, maraming maiinggit, at marami din ang magtatanong kung paano mo yun nakuha, saan nanggaling. Kaya hindi natin kayang kontrolin ang iniisip ng iba, pero meron tayong kapangyarihan kontrolin sa ating mga ikikilos, sa ating po mga sasabihin. Kaya muli, no, sabi ni Sirach, habang tayo ay nagtatagumpay, habang tayo po ay nagkaroon ng mga achievements, nawa lalo tayong mas maging mapagpakumbaba. At huwag natin kakalimutan na lahat ng meron tayo ay galing sa Diyos dahil sa kanyang biyaya. Hindi ito dahil lamang sa atin, kundi dahil sa ating Panginoon. Kaya matuto tayong maging mapagpakumbaba at mapagpasalamat sa ating Panginoong pinagmumulan ng lahat ng biyaya. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.